Hi guys, magandang gabi guys. Kain tayo. Uy, huwag ka maingay. Soro panky. Tuyo. Ano? Alis, alis, alis. Mga tana, mga tana. Di ka kasali. Kasi inaway mo yung palaka. Tulo, ano? Diyan ka lang. Init. Nagamitin. Nagamitin. Ano? Ha? Kimi-kimi tagamay. <laughs> Init akong kuwan. Huwag na tayo umuwi. Ang gusto ko dito, kain tayo. Ulam ko nilaga. Ang gusto ko dito ay ang repolyo dahil yun ay matalap. Matalap ang repolyo. Igit ka. Igit, igit. Sarap. Sarap. Bebe, kumain na kayo, di ba? Ako lang at saka yung dalawa kong alaga. Wala ang iba, tapos na sila kumain. Gusto ko magkamay. Maglamutak na kinananay.
Nilamutakay. Magkinan-anay. Magnilamutakay na kinan-anay ba? Agi.
Wala ng gamot.
Soro, pag napakan ka, di ko kasalanan, ha?
Wala na. Mga na wala na.
Ulam ko, kwan. Nilaga.
Makapasok tumas eh.
Kamamap ko lang, eh. Gusto mo ba ito? Hmm? Tapos na kayo. Soro. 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 Soro, maminaw dili. Good. Ano, maminaw jud dayon. Doon sa plato ninyo. Na, very good. Tagdusa kayo, ha. Tagdusa kayong plato.
Wala na naman.
Oh, wala ka na.
Tayo ganyan. Yan, sino ba yan? Yan.
Ang gusto ko talaga dito sa nilaga ay ang repolyo. Repolyo or pechay.
Nagmamadali na ako kumain kasi may tutupiin pa ako dun eh. Tapos na ako. Ayan yung plato nila. Oh. Yan, tag-isa sila. Kasi sanay silang kumain na yung kinakain nila, ilalagay nila dyan sa basahan. Actually, yung basahan na yan, malinis naman po yan kasi bago lang akong mop at saka walis dito. Kaya naglagay ako ng basahan. Kaya yan naman ginawa nila. Ayan po. Pag kumakain talaga sila, kahit noon pa naman, ang binibigay ko sa kanila na pagkain, nilalagay nila sa basahan, ganyan, ayan.
Abot niya yung paa niya.
Kagaya ngayon, ayan o. Yun ang pinaka plato po nila. So, hanggang dito na po ang aking video.
Abot niya.
Marami pong salamat.
Hindi na abot ni Panky.
Please po, like and subscribe. At saka pa-follow po. Marami pong salamat.
Hindi ko kaya yan. Abot niya.